Hello, ako Arnell Ignacio po. Samahan niyo ako at itutur ko kayo sa mga pinaggagawa ko pagka wala akong taping. Sabagay, wala naman ako masyadong taping talaga. Tara. Ayan, halika na. Hindi ba? Di ba? Ayan, hahanguan natin ng sangkatutak na sugpo. Ito, ito, hahanguan na natin ng mga pang-export. Ah, dami na nating isda, sugpo, tsaka... Ano ba? Tsaka mga mangingisdang maiitim. Oh, di ba? Ang laki, oh.
Ganun mo. Ay, may burak.
Ah. Dan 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 dan. Oh.
Patay agad?
Oh, ganyan ang bangus.
Nandito.
Yeah, marami na tayong mabebenta. Tapos na mag-harvest, syempre. Ngarag-ngarag na. <laughs> Magre-retouch, tapos punta tayo ng Green Hills para naman sa Creative Hair System at sa Siomai House. Oh, mula sa Hagonoy, Bulacan, dito naman tayo sa Green Hills, San Juan. Siyempre. Oh, ayan, oh. Creative Hair System. Ito naman para dun sa mga sag na pinagtampuhan na ng kanilang mga anit, wala nang buhok. Kaya kailan mo ba huling naranasan magsuklay? Halika kayo. Dito naman kayo. Mula sa isda, buhok naman. Hindi nila nakikita yung mga kliyente na pumapasok dito. So, nung nagsimula nga kami, lagi kami inaalala eh. Baka daw gusto namin pangdagdagan yung mga services, palitan. Hindi lang namin masabi na, kasi nga very confidential yung, yung uh, mga kliyente, aming relationship with the clients, hindi namin sinasabi kung sino sila at tatago sila kagad dito. Para paglabas nila, parang wala lang nangyari. Nagkaroon lang sila ng buhok. Very, very happy siyempre sila. Okay? So ito, yung kliyente natin, siyempre tatago natin. Pakatalikod lang, ganyan. Yan. Yan. Tapos pagka humarap siya, kailangan ganun. <laughs> O sige, sample na natin. Oh, yung mga matanda eh. Yung parang bata lang, yung bagets na magulo buhok. Wala pang, wala pang five minutes.
Dito naman, merienda na tayo. Siyempre, buo na tayo, buong maghapon na tayo nagtatrabaho. So dito naman tayo sa Siomai House. Para hanggang sa hanggang sa paglabas mo ng Green Hills, meron tayong negosyo. <laughs> O ayan, nakita nyo na ang mga negosyo ko. May buhok, may siomai, and <laughs> may mga isda. So, thank you for watching Starbiz!